Anong pangalan ng bangko na kauna-unahang sa Pilipinas? Narito ang kasaysayan. Ang Bank of the Philippine Islands, BPI, ay ang pinakamatandang bangko sa Pilipinas at isa sa pinakamatandang bangko sa buong Timog Silangang Asya. Ang kasaysayan nito ay nagsimula noong panahon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Noong ika-1 ng Agosto taong 1851, itinatag ang BPI bilang El Banco Español Filipino de Isabel II, na pinangalanan sa reyna ng Espanya, si Isabel II. Ito ang unang bangko ng gobyerno sa Pilipinas at ang ikatlong bangko sa bansa noong panahon ng Espanya. Isa sa mga nagtatag at pangunahing shareholder noon ay si Jose Joaquin de Inchausti ng Inchausti y Cia, isang kilalang Pilipinong multinasyonal na konglomerado na nagtatag din ng Tanduay Distillery at nagtayo ng Puente Colgante. Si Jose ang namamahala sa bangko mula 1868 hanggang 1873 at 1876 hanggang 1884. Ang kautusan ng hari na nagtatag ng Bangko Espanyol Filipino ay nagbigay din dito ng kapangyarihan na mag-imprenta ng pera ng Pilipinas, ang unang pagkakataon na naimprenta ang piso ng Pilipinas sa bansa. Bago ang 1851, maraming uri ng pera ang ginagamit, lalo na ang piso ng Mexico. Ang mga ito ay orihinal na tinawag na piso fuerte, Espanyol para sa malalakas na piso. Unang naimprenta noong ika-1 ng Mayo taong 1852, ang mga ito ay maaaring palitan sa halaga ng mukha para sa ginto o pilak na barya ng Mexico upang maipalaganap ang unang pera ng Pilipinas. Ang unang deposito sa bangko ay ginawa rin sa araw na iyon ng isang lalaking nagngangalang Fulgencio Barrera na may pilak at ginto. 3 araw pagkatapos, isang Tsino na nagngangalang Tadjan ang naging unang nanghiram sa bangko matapos na i-discount ng bangko sa kanya ang isang paunang at pinakamahalagang promissory note na umaabot sa 10,000 piso fuerte. Noong ikatlo ng Setyembre taong 1869, kasunod ng isang rebolusyon na nagpabagsak kay Isabel II, ang pangalan ay binago sa Bangko Espanyol Filipino. Noong Enero taong 1892, ang bangko ay lumipat mula sa Royal Custom House sa Intramuros patungo sa bagong distrito ng negosyo ng Binondo matapos itong malaman na ang Intramuros ay nagiging ekonomikong hindi aktibo. Lumipat ito sa 4 na Plaza Cervantes Corner, Juan Luna Street na noon ay isang prime property na pag-aari ng mga Dominikong pare. Ang unang sangay ng Bangko Espanyol Filipino sa labas ng Maynila ay binuksan sa lungsod ng Iloilo noong ika-15 ng Marso taong 1897.
Gayunpaman, ang ideya na magtatag ng mga sangay sa labas ng Maynila ay nabuo noong 1850s, kung saan ang unang sangay ay planong buksan sa Bacolor, ang kabisera ng Pampanga noong panahong iyon. Gayunpaman, sa panahong iyon, ang Iloilo at iba pang mga probinsya sa Panay ay naging mas produktibo kaysa sa Pampanga sa industriya ng asukal, kaya ang paglipat upang buksan ang unang sangay sa Iloilo. Kasunod ng pagbibigay ng Pilipinas sa Estados Unidos sa pagpirma ng Treaty of Paris noong 1898, ang bangko ay nagbago mula sa isang Espanyol na institusyon patungo sa isang Pilipino. Noong ika-1 ng Enero taong 1912, isang desisyon ng mga shareholder ng Banco Español Filipino ang nagbago ng pangalan sa kasalukuyang Bank of the Philippine Islands, BPI, o Banco de las Islas Filipinas sa Espanyol. Ang batayan para sa pagbabago ng pangalan ay ang Act No. 1790, na pinasa noong ika-12 ng Oktubre taong 1907, na nagpapahintulot sa bangko na baguhin ang pangalan nito. Ang bangko ay ganap ding napribatis noong panahon ng pananakop ng Amerika. Kasunod ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang BPI ay aktibong nakibahagi sa muling pagtatayo ng Pilipinas pagkatapos ng digmaan. Noong 1949, sa pagtatatag ng Central Bank of the Philippines, ngayon ay ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang BPI ay ganap na nawala ng karapatang mag-isyu ng piso ng Pilipinas, isang karapatan na mayroon ito mula pa noong panahon ng pananakop ng Espanya at sa panahon ng pananakop ng Amerika hanggang 1934. Noong ika-31 ng Disyembre taong 1969, ang Ayala Corporation, na kaakibat ng BPI mula noong pagtatatag nito noong 1851, ay naging nangingibabaw na shareholder ng BPI, at kalaunan ay ginawang punong barko ng BPI ang mga pinansyal na entidad ng Ayala. Simula noong 1970s, ang BPI ay nakibahagi sa maraming pagsasama at pagkuha. Ang unang pagsasama ay naganap noong 1974 sa pagkuha ng BPI ng People's Bank and Trust Company. Ang mga pangunahing kapansin-pansing pagkuha ay kinabibilangan ng Commercial Bank and Trust Company noong 1981, City Trust Banking Corporation noong 1996, Far East Bank and Trust Company noong 2000, at marami pang iba. Sa kabuuan, ang BPI ay nagkaroon ng mahaba at mayamang kasaysayan, na nagsisilbing isang mahalagang bahagi ng pag-unlad ng ekonomiya at pananalapi ng Pilipinas. Mula sa mga pinagmulan nito bilang isang bangko ng gobyerno sa panahon ng pananakop ng Espanya, ang BPI ay nagbago sa isang ganap na magkakaibang universal na bangko, na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga serbisyong pinansyal sa mga individual at negosyo sa Pilipinas. Ang BPI ay patuloy na nag-evolve at nagbabago upang matugunan ang mga nagbabagong pangangailangan ng mga customer nito at ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa makatuwid, ang pinakaunang bangko sa Pilipinas ay ang Banco Español Filipino, na itinatag noong 1851 sa Maynila.
Ito ay isang bangko na pag-aari ng Espanya, at nagsilbi bilang pangunahing institusyon sa pananalapi sa bansa sa loob ng maraming taon. Ang bangko ay nagbigay ng mga serbisyo tulad ng pagpapautang, pag-iimpok, at pagpapalitan ng pera. Ang Bangko Espanyol Filipino ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ito ay nagbigay ng pondo para sa mga proyekto sa imprastruktura, at nag-ambag sa paglago ng kalakalan.